Kaya naman mga mami, hindi ba ang swerte talaga ni Daddy Afam dahil nakatagpo nga siya ng ganitong klaseng babae? Char! Alas singko ng madaling araw at pagising-gising na nga ako pero hindi pa nga ako agad bumabangon. Ito kasi yung mga oras na kung saan ang sarap pa nga talagang itulog, lalong-lalo na kung malamig pa yung panahon. Pero mga mami, pagsapit nga ng five thirty ay agad naman akong bumabangon, naliligo, nagbibihis at inaayos itong aking sarili. Kadalasan nga talaga ay pinapatapos ko munang ayusin itong aking sarili bago ko gisingin itong aking bulinggit James. Hindi nga ako masyadong nag-iingay para hindi siya madisturbo sa pagtutulog, pero ngayong umaga nga pagkatapos kong maligo ay agad naman siyang nagising. At hindi pa nga ako natatapos dito at tingnan nyo naman pebebe na nga siya sa akin dito habang inaayos ko itong aking sarili. Alam nyo ba kasi mga mami na hindi talaga ako pumapasok ng trabaho hanggat hindi ko nga naaayos itong aking mukha. Hindi naman nga kasi sa nagmamaganda tayo pero napaka-effective nga ng way na yan para hindi na tayo dapuan ng stress maghapon. Char! Anyway, alas sais na nga ng umaga at natapos ko na nga rin ayusin itong aking sarili. Alam nyo ba mga mami na napaka-importante talaga ng time management para sa akin? Na gusto ko nga talaga yung mga bagay-bagay ay nakaplano na ahead at kung anong oras ko nga uumpisahan at kung anong oras matatapos. So pagkatapos ko nga ayusin itong aking sarili ng mga alas sais ay ginigising ko na yan si James. Tapos nagbibigay nga ako ng limang minuto lang sa paggising lang yan sa kanya. Alam nyo naman kasi mga mami na kapag ginigising nga natin itong mga anak natin, lalong-lalo na nga kung maaga pa ay talagang ang hirap gisingin. Ang dami-dami pa nga stretching na ginagawa ni James or minsan nga may patambling-tambling pa bago magising. Pinapahinga ko nga yan siya ng konti pagkagising at pinapaliguan, binibihisan at minsan nga inaabot kami ng mga twenty minutes. At pagsapit ng six twenty ay dapat nga nakabihis na kaming dalawa at pinapabreakfast ko nga muna yan siya bago ko siya ihatid. Pero ngayong umaga ay hindi nga siya nag-breakfast dahil hindi nga daw siya nagugutom. Alam nyo kasi mga mami, itong si James ay nasa kinder three nga sa kasalukuyan. Pero nilalagay pa nga rin namin siya sa before and after school dahil kailangan ko nga talagang magtrabaho at wala akong mapag-iwanan sa kanya. Kaya naman nga okay lang din sa akin kahit hindi yan siya mag-breakfast dahil alam ko na may breakfast naman nga yan sila pagdating ng eight o'clock ng umaga. Ganito nga kasi talaga ang setup namin kapag pareho kami may pasok, lalong-lalo na nga kapag wala si Daddy Afam sa bahay. Kinakailangan ko nga rin kasi magtrabaho dahil hindi naman pwedeng si Daddy Afam lang yung mag-isang kakayod. At lalong-lalo na nga hindi ko naman pwedeng iasa sa kanya ang mga pinapadala ko sa mga magulang ko. Simula't simula pa nga kasi mga mami ay hindi talaga ako sanay na umasa lang sa ibang tao. Mas gusto ko nga kasi talagang pinaghihirapan yung mga bagay-bagay dahil doon nga talaga ako nasasatisfied at nagiging masaya. Kaya naman mga mami, hindi ba ang swerte talaga ni Daddy Afam dahil nakatagpo nga siya ng ganitong klaseng babae? Char! Kidding aside mga mami, alam nyo ba na ayaw na ayaw ko nga talagang jobless ako dito sa Australia? Para kasing feeling ko kapag wala nga akong trabaho ay napaka-useless ko. Anyway, alas sais na nga ng umaga kaya nagtitimpla na nga ako ng kape dito dahil babaunin ko nga ito habang nagda-drive. forty-five minutes drive din kasi yung gagawin ko dahil malayo nga yung trabaho ko dito Sa amin. Medyo may kalamigan nga ang panahon ngayong umaga kaya kailangan kailangan ko nga talaga itong kape. Natapos na nga kami ni James dito kaya tamang-tama six forty na kaya ihahatid ko na nga siya at five minutes lang naman papunta sa school niya. Pero inaabot nga yan ng ten minutes dahil maraming yakapan at goodbye pa ngayon nangyayari na akala mo naman hindi na magkikita. Pagkatapos ko nga yan siyang ihatid sa school ay agad naman akong nagda-drive ng forty-five minutes papunta sa trabaho. Pero minsan nga, alam nyo ba mga mami, hindi nga lang yan forty-five minutes dahil minsan nga nakadepende pa yan sa traffic. May mga panahon nga na inaabot ako ng isang oras sa daan kaya mas maganda nga talaga na umalis ako ng maaga sa bahay. At pagdating ko nga dito sa trabaho ay meron pa akong ten minutes bago mag-start yung trabaho ko kaya kumain na muna ako dito ng biscuit. Tamang-tama nga at meron akong kape kaya pinarisan ko na nga lang para hindi naman boring. Mas gusto ko nga rin kasi na may laman itong aking tiyan bago ako mag-umpisang magtrabaho para hindi naman tayo agad mapagod, di ba? Anyways guys, hanggang dito na nga lang ang aming mini vlog for today. Thank you so much for watching and see you in our next vlog. Bye!